Believers, usapang 1 million tayo. So, ito po, nag-post ako sa aking page. By the way, you can visit my FB page, Dr. Gigi Sunga, and paki-subscribe na rin kayo. And dito sa ating YouTube channel, paki-subscribe na rin. And of course, meron tayong membership dito sa YouTube. Click mo lang po ang join, makikita mo ang 4 levels on how to join our community para mas matulungan ka po namin to grow your finances and to grow your business. Let's go, <laughs> let's go. Paano nga ba tayo makaipon ng 1 million bago tayo mag-retire? So, siyempre, madaming nag-comment, madaming mga suggestions. So, nag-come up tayo sa isang vlog. Nangako ako, sabi ko, sige, pag-usapan natin. So, 1 million, paano tayo makaipon? Now, i-breakdown ko po ngayon sa inyo kung gusto nyo makaipon in 1 year, after 2 years, 3 or 5 years. And ano yung mga specific strategies na gagawin natin? And ano nga bang gagawin natin pag nakaipon ka ng 1 million? Okay, dapat ready tayo kasi minsan alam nyo, wala pa yung blessing. Kailangan alam na natin, saan ko ba ito dadalhin? Kung bigyan ka ni Lord ngayon ng 100,000, 200,000, saan ba dadalhin ang pera mo? Dapat ready tayo sa purpose. So, 1 million pesos, paano nga ba natin siya maiipon? Meron po ako ditong na-search o computation kung paano tayo makaipon ng monthly, weekly, or daily. So, pipili tayo ngayon. By the way, ito po ay reminder natin, no? So, itong pag-iipon natin ng 1 million, kasi marami nga po doon nag-comment na hindi kasya yung 1 million pag nag-retire ka, hindi po talaga siya kasya. So, yung 1 million nito, para po siyang challenge sa atin. Hindi po siya yung retirement money. Kasi hindi po kasya ang 1 million sa retirement money natin. It can't be. Hindi po pwede. Mga isang taon lang to, 2 taon lang, ubos na yan. <laughs> Lalo kung magkasakit tayo. So, hindi po yan retirement money at hindi rin po yan ang ating emergency fund at hindi din po yan ang ating health fund. So, kasi kailangan bago tayo mag-retire, meron na tayong healthcare. So, hindi to ang 1 million na yan. Kaya like ko sinasabi sa inyo, ang Kaiser. Kasi ang Kaiser, may healthcare na po yan. May life insurance na, may investment ka na. So, kumpleto na po yan. Kaya nga, dapat separate mo siyang pinag-iipunan o ginagawa, binabayaran o hinuhulugan monthly. Iba po ang sa Kaiser. O, para clear tayo, no? So, by the way, if you want to have your Kaiser, mag-PM lang sa personal level ni Doc. Yan po. Pwede yan kahit nasa abroad ka o sa mga bahagi ng Pilipinas. Meron po tayong discussion yan every day. Nag-start ako ng 2 p.m., 6 p.m., 8 p.m., and 10 p.m. PM na sa personal level ni Doc. Kaya itong 1 million na yan, hindi po yan ang retirement, emergency fund, at health fund. So, paano ba yung computation natin? Kung 1 year ang target mo para makaipon ka ng 1 million, kung monthly yan, you need 83,333.
Kung weekly mo naman siyang ipunin, kailangan mo ng 19,231. At kung daily naman, kailangan mo ng 2,740. Kung ang target mo naman ay 2 years, after 2 years, Doc, kailangan meron na akong 1 million. So, kung monthly mo yan gagawin, kailangan nakakaipon ka ng 41,667. Kung weekly mo naman siyang gustong gawin, 9,615. Kung daily, 1,370 ang kailangan mo. Now, kung 3 years naman, Doc, I want to have my 1 million in 3 years. So, kung monthly po, kailangan meron kang 27,778. Kung weekly naman ang target mo, 6,410. And kung daily naman, 950. Now, Doc, hindi ko kaya yan. Gusto ko after 5 years pa ako magkaroon ng 1 million. So, kung gagawin mo siya ng monthly, kailangan po na 16,667. Kung weekly naman is 3,846. At kung daily naman, you need 548 pesos. Alright? So, yan yung computation. Now, paano nga ba, Doc, ang gagawin ko step by step? Ito, nagawa po tayo ng strategy natin para talagang magkaroon tayo ng 1 million. Alright, simulan natin. Gusto ba magkaroon ng VIP access at exclusive business tips, negosyo hacks, financial and retirement strategies? Dito lang yan sa YouTube membership. Madami kang benefits. Hello, G-Livers! Doc Gigi here. At gusto ko kayong imbitahan sa isang bagong level ng online community natin dito sa ating YouTube channel. Alam ko marami sa atin gustong matuto patungkol sa investments, negosyo, at retirements. Kaya gumawa tayo ng exclusive perks para sa inyo lang. Dito po sa ating YouTube membership. So dito po meron po tayong 4 levels na pwede nating salihan. Una po ay kape tayo. Kape po tayo. Para sa mga gustong sumuporta at maging part ng inner circle natin. Makakuha kayo ng loyalty badges, custom emojis, at pangalawa level ay ang tinatawag nating G-Liver. So dito tayo mas exclusive. Makakuha kayo ng early access sa ating mga videos, member shoutouts, at exclusive photos and behind the scene. So kung saan lugar man po ako nandoon o bansa o naman ang mga events natin, yung mga behind the scene, kayo po ang unang-una ma.
Let's go!
At ang third level natin, tinatawag nating Rockstar. May exclusive live streams po tayo dito, members only live chats, at discounts sa ating merchandise in the future. And of course, weekly videos para sa inyo lang. Mga tips na hindi nyo pa narinig sa mga vlogs ni Rockstar. At ang pang-apat po na level ay ang tinatawag nating partnership. So dito magkakaroon po tayo ng collaboration sa pamamagitan ng isang video na para sa inyo lang. You will be sponsoring one videos kung saan i-feature natin ang inyong business, ang inyong products o ang inyong services para ma-promote natin ang business nyo para tuloy-tuloy po ang benta natin. Kung gusto mo mauna sa mga bagong investment tips, behind the scenes at exclusive live streams at marketing ng iyong business para sa iyo po So ano pang hinihintay mo? Magpa-member na at sabay-sabay nating palakasin ang ating financial future. Click the join button below para maging member ka na ng ating YouTube. Let's go, let's go! Okay, strategy natin para makaipon tayo, lalo sa mga edad 40, kasing edad ni Doc, 50. First, dapat may target ka. Alin ba dito yung susundin mo? 5 years? Okay yan. Kung kaya ng 5 years, kung doable, yan tayo. Doon tayo sa doable, sa kaya natin. Second is choose specific source. Now, ganito. Para makaipon tayo, kailangan may pagkuhanan tayo. Tama po. Kasi ngayon, ang income natin na dumarating sa atin, ginagastos natin yan sa daily expenses natin, expenses mo, expenses ng family natin. Kaya kailangan po ang meron kang sariling source niyan. If you really want to have that 1 million in 5 years, meron kang extra effort na gagawin. Kaya nga po siya challenge. I-challenge mo yung sarili mo. So, i-break mo ngayon yung routine mo. So, hindi na ngayon pagising mo ay kakain ka, tapos papasok, tapos uwi, manonood ng Netflix, tapos kwentuhan, kape-kape, tapos tulog na. So, hindi na ganyan gagawin mo kasi may challenge kang gagawin. Ganyan po yung mga tumatanggap ng challenge. Kaya kung ayaw mo naman to, you can skip this <laughs> video, no? Pero kung gusto mo na challenge, kung kaya natin. So, ano tayo ngayon ng source natin? Dito sa 1 million, kailangan meron kang source. That means, pagkukuhanan mo ng iipunin mo. Iba ang magiging source mo. Now, dito po sa ating computation, sa 5 years, no, kung daily, you need 548, tama? So, para hindi gansal, gawin na natin 600. Kailangan mo ng 600 a day para makaipon ka ng 1 million. And fourth, ang purpose, just accept the challenge. Alam mo sa buhay, dapat meron tayong challenge, kahit maliliit lang na tinatanggap. Para may iba tayong ginagawa. Halimbawa, challenge mo yung sarili mo na mabawasan ng weight mo, o magkaroon ka ng muscle, magkaroon ka ng bicep, tricep, magkaroon ka ng abs, makatakbo ka ng 5 kilometers, makasali ka sa 10 kilometer run. So, mga challenge sa buhay natin, kailangan meron tayo. Okay? Believers, 1 million. Tandaan natin. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.